Good morning mga kabosabos. Ito na naman po si Kuya Dan, DANBUSABOS. Ngayong araw ay kasama natin si Neil Bians dahil nagpasama siya sa akin para kunin yung kanyang bagong plaka at rehistro ng kanyang bagong motor sa may Paho. So sa araw na to, pupuntahan natin yon, kukunin natin yung plaka at rehistro para siya ay makagala-gala na. Dahil alam niyo naman sa panahon ngayon, kailangan may plaka at saka rehistro bago kayo bumiyahe sa malalayong lugar. Dahil ayan ang hinahanap ng mga pulis sa checkpoint. So samahan natin si Neil Bians at samahan nyo rin kami sa aming biyahe sa pagkuha ng rehistro at plaka ng kanyang bagong motor.
Gasolina? Oo. Kaya nga. Kaya hay, no? Oo. Hindi, hindi raw binayaran. Alam mo, hanggang 40 years old ka pa lang, mag-ano ka na. Oo. Saan? Dapat nga, nung last month na ano, dapat Boracay kami. Nasayang lang yung ano ko. Sayang yung trip ko dahil kulang kami sa budget. Ang budget namin, ba 14 mil.
Eh, pamasahe lang namin balikan yun eh. Sabi ko, mga daw. Sabi ko, mga siguro. May masarap na burgeran dito. Malaki, malaki burger. 120 burger. Laki nun, sa plato. Ayun, nakalimutan ko. Oh. Saan? Saan? Kada? Yan? Yamaha to. Yamaha Motor Trade.
At eto na nga po, dumating na kami sa Motor Trade Maypajo para kunin yung kanyang rehistro at plaka ng bagong kanyang motor ni Neil Beyonce. Kaya ito, tambay-tambay muna. Siya na muna yung pinapasok ko sa loob dahil nakasandot shirt lang ako. Sa aking paghihintay, napansin ko na may dalawang bata na nagbebenta ng kakanin kaya aking binilhan para makatulong ng kahit papaano.
Ayun. Teka lang ha. Wait lang, wait lang.
Ayun, bayaran mo na kami.
O ano?
Okay.
Huwag kang mag-apurado.
Ano pangalan mo? Pangalan mo?
Saint Santo.
Dito ka umarap. Ito. Camera to. Ito. Oh, ano pangalan mo? Kaway, kaway ka sa camera. Oh, sino gusto mong batiin?
Vlogger ka, kuya?
Sino mo gusto mong batiin? Ha? Mama mo, papa mo, ikaw, batiin mo, ayan oh.
Eh, ayoko.
Sige. Kahit nandyan ka, kita ka ng camera ko. Sige, ano pangalan mo? Oh, ayan, oh, kaway ka sa camera. Oh, itong ano ko, itong channel ko. Ayan.
Ano yun?
Ayan ang DANBUSABOS VLOG.
Ano basa niya niya?
Sabi.
Yun, okay.
Ano, Dan Busabos?
Ay, vlogger si kuya, oh.
Oo. Oo. Isa akong vlogger.
Mapanoodin ko yan niya.
Oo. Diyan dito. Oh,
Post mo yan, kuya.
Subscribe na ako sa'yo.
subscribe ka sa akin.
<laughs> Dance.
DANBUSABOS VLOG. O, kaway muna kayo sa camera.
Oh!
Oh.
Hey!
Sino gusto niyong batiin? Oh. Bati kayo.
Ayoko na yak.
Ba't mahiya ka eh? Tayo-tayo lang nandito. Oh. Si Saint at saka si Miles.
Bye.
Yan. Sila yung nagtitinda ng kakanin. Bumili tayo sa kanila para makatulong ng konti. Para siguro pandagdag ng pagkain nila or pambaon nila. Okay, mamaya na lang pag-uwi namin, i-update namin yung aming sa YouTube at saka yung kinuha naming plaka at saka rehistro. Okay?
Bye-bye. Yeah.